Ah! Diyos ko, Lord! Wala na akong titulo sa balay! <laughs> Ate, thank you so much, mga kapatid.
Dapat no, libre gud siya no, kana na siya title. Libre ako balot.
Ano ba? Ah! Day, thank you so much.
Sige na oy.
Ang sa kaday?
Oh, ang kuno ang titulo.
Ang ano? Ah! Diyos ko, Lord! Ah! Nagabot ang akong titulo sa balay. Pila ka bulan ni process, paspas lagi ang
Thomas gani no, gahi manggugag.
Ulo, Ginoo. Oh my God! Diyos ko, Lord! Kati!
Ay, gwapo gud kay.
Ay! Ala, Diyos ko, Lord! Naana, titulo ang akong balay! Ay, kita.
Ulo. Ay, basig fake na.
Ulo, oy. Sure, ni basig fake ni.
Pili bayad, bayad
Basig fake ni Dayan.
Ah, process. Depende pa sa case.
25. Mga 30 na bayaran ko sa iya.
Merong
Oh my God. Yes, sir.
Tana ko sa di ka 30 amot ka.
Oh my God, mga kalugit, nandito na ang titulo ko sa balay. Thank you, Kati, for convenience store. <laughs> Sa mga gusto dyan, sa mga gusto, wait na siya. Sa mga gusto magpa-process po, mga kalugit, legit mga kalugit, hindi ka masisi.
Yes, apurado.
Kati Andoy, mga kalugit, ang kanyang account. Sa mga mag-bookkeeper, ayan mga kalugit, ikaw yung masisisi. Ay, ito na po ang aking titulo.
Sabi, basta na tubig kay basig na wala Ladrido. Sherwin Ladrido and legal age, Filipino, single. Block, ay, mali. Lot 38, block 50. Sure ka?
Oh. <laughs> Lot 38, block 50 peso. Ayaw. Oh my God. Unsa akong panimo ni?
Wala na, mauna ko na. Sirok sa kani kani. Tagay ko 200. Kay Oh.
Ay, amo lang ni dalaon mo. So, ang original hatag mo na sa ko ah.
Uy mo naman.
Diyos ko, Lord! Wala na akong titulo sa balay! <laughs> Ate, thank you so much, mga kapatid.
Dapat no, libre gud siya no, kana na siya title. Libre ako balot.
Ano ba? Ah! Day, thank you so much.
Sige na oy. Ibilin sana ako ni balik ko na ko Monday kay.
Oh my God, na ano dyan? Init, pasok ka. Oh my God, nana dyan ang titulo sa akong balay. Thank you, Day. God bless.
Bye-bye.
I-send ko lang sa GCash ang ano.
Sure.
Ang hindi ko na dala
Oy, bayad ng tax.
Tax.
Tax sa ano? BIR. Bye-bye.
Sige lang paningil.
Bye-bye.
<laughs> Pasok, sir. Ah, dami magpagupit. Solo. 2 months na, my God.
2 months.
Pag sa kasabot. Ay, riban. Ano ito ipakita ang ano, Day? Dito man, pasok dito man.
Oh my God. Sir, pasok, sir. Oh my God, I'm not expected, mga kalugit, no? Dumating na po yung titulo ng bahay ko, mga kalugit. Oh my God! Diyos ko. 2 months lang, paspas ka no? So, 2 months lang, mga kalugit. Thank you so much, Kati Andoy, because of you. Na-process na talaga ang titulo ng bahay ko. Ay. Ano kaya, no, di ba, no? Hindi ka makapaniwala, di ba? Kung may
Sa di ka 30 ba ya magkaroon.
My God, hindi ko expect, mga kalugit.
Di ka may mag-process.
Oh, titulo. Oh, Diyos ko Lord. Titulo ng bahay. Libre na ni siya. Lakaw naman na. <laughs> Thank you so much. Dahil Kati Andoy, sa mga gusto dyan magpa-process ng titulo, bookkeeper. Ayan, 2 months lang, mga kalugit, dumating na po ang aking titulo. Actually, ilang beses na ako napaprocess sa iba pero hindi pa rin nagatuloy-tuloy. So ayan, ito na, mga kalugit. Finally, nakuha ko na po ang titulo ng bahay. O di ba, mga kalugit, nandito na, I'm not expected. Thank you, Lord. Thank you, thank you.
Basta kaila.
Ganito pala ang titulo. Ah?
Basta kaila dali ra.
Ay, ganito pala ang titulo ng bahay mo. Oh my God.
Di ka 30.
Ang bot, pila? Entra. Oh my God, mga kalugit.
Paparim na.
It's her certified that certain one. Oh my God! Ito na, Sherwin Ladrido of legal age, Filipino single. Address, Lot 38, Block 58, Phase 1, Deca Homes, Resort Residence Subdivision, Tugbok, Davao City. Ayan, thank you so much. Pinaghirap. Hindi ka magpa